Magandang hapon po sa ating lahat. Ito po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Pasensya na po at medyo na late tayo ngayong araw na to kasi marami po akong ginawa. Lumuwas po ako sa Manila. Nagkaroon po ng meeting kanina. Alam nyo naman, ako ay member ng board ng P T V Network, uh, Philippine Television Network Incorporated, at uh, nagbo-board meeting po kami. So kanina. And then, so sa Manila pa yon, kararating ko lang kani-kanina lang. Nagpahinga muna ako. Uh, of course, hindi ko mamimiss na mag-usapang politika tayo. Kaya pasensya na medyo na late tayo. Uy, may mga nagsasabi ako'y naka-pink. Bakit? Anong masama sa pink? Di ba? Magandang kulay ang pink. Bagay sa akin ang pink. Uh, walang halong politika to. Pink is a favorite color of mine, actually. Meron na namang mga makakating dila at mga mamarites na magsasabi nag-pink na si Prof, pinklawan na. Ba, eh, alam mo, sabi ko nga, ang politika nagbabago-bago yan. Ang pag-iisip natin nagbabago-bago. Pero hindi ibig sabihin na pink na ako, no? Baka naka-pink ako ngayon, di ba? Pero iba pa pag-uusapan natin sa ngayon. Ang pag-uusapan natin sa ngayon, itong confidential funds ni Pangulong Marcos. Kasi may mga nagsasabi, syempre, yung mga maka-Duterte, bakit daw sinisita lang yung confidential funds ni Vice President Sara Duterte? Samantalang si Pangulong Marcos, nireport pa nga ng C O A na pinakamataas ang kanyang confidential funds noong twenty twenty-four. Itong taong ito, ang laki ng kanyang ginastos. So parang ang pinapalabas kapag isispin mo, may anomalya kasi marami siyang confidential funds. Pero gusto kong ituwid yun. Kasi totoo lang, ang confidential funds binibigay yan sa mga ahensyang merong national security related function. Ah, at ang tanong, karapat-dapat bang makatanggap ng confidential funds ang Pangulong Marcos, ang opisina niya? Isang tanong yan. Pangalawa, winaldas niya ba? Nagkameron ba ng anomalya? Diba? Kasi ang ini-spin ngayon ng mga galit kay Pangulong Marcos ay ano ay may anomalya din. Tingnan mo, may confidential funds din ng parang president, ang Office of the President, kahit, kahit sino presidente yan, pinakamalaki pa. Ayan na naman, mag, uh, ano mga makakating dila, babanat na naman dyan. Talaga itong si Professor Calvo, di ba? Itong Professor Calvong ito, meron pang, ako lang daw ang napaka-bias sa lahat ng mga political analyst. Merong, merong nag-P M sa akin yan. Mahiya daw ako kasi ako daw ang pinaka, ako lang daw ang political analyst sa bias. Para wag ako lang daw yung hindi nakakita ng mga, parang hindi neutral, hindi, hindi objective. Parang sabi ko, saan kaya nagtagong kuweba itong mamang ito? Ako lang, ako lang ba?
Bay, nalili, <laughs> marami akong pwedeng sabihin ng mga tao na mga may mga kanya-kanyang biases, di ba? Anyway, huwag na naman na, ayoko sa, mag, magandang patuloy pero huwag na. So sasabihin na naman nila, eh bakit doon dinidepensa si Pangulong Marcos? Simple lang ang tanong di ang tanong dito, you know, ano ba ang aking pamantayan sa usapang politika? Pag tama, purihin. Pag wala namang problema, idepensa. Pero pag mali, punahin. Eh bakit ba ipagpipilitan na punahin ko at banatan ko si Pangulong Marcos kung wala naman akong nakikitang karumal-dumal siyang ginagawa? Yung mga tao sa paligid niya, siguro meron. At ilang beses ko naman binanatan ng Kongreso ang mga senador, kahit mga kaalyado niya. Criticize ko ang kapatid niya. Yun ang mga kaalyado niya, criticize ko. Di ba? So, hindi pwedeng porket binabanatan ko si Sara Duterte, ibabalanse ko, babanatan ko rin si Pangulong Marcos. Hindi naman ako ganun kabobo at katanga. Hindi ba? Hayaan ninyo pag merong ginawang kasalanan yan, kasi sabi nila, eh bakit hindi mo punahin si Romualdez? Ganyan, ganyan. Sabi ko, you know, I will criticize the person for what he is doing and not for what others associated with him are doing. Puro lang naman sa pantaha ang uh, sinasabi ng iba na nasa direksyon ni Pangulong Marcos yung mga ginagawa ng mga kaalyado niya sa Kongreso. Pero yan ay mga pagdududa lang yan. Ang ating tingnan dito, ano yung empirical evidence? Eh malinaw naman na nagkaroon ng problema sa paggastos ng confidential funds si Sara Duterte. At sa totoo lang, ano ba talaga ang national security function ng isang opisina katulad ng DepEd at ng Vice President? At pagpalagay na na merong binigay sa kanya sapagkat siya nga ay may ginagawang national security function, hindi ba nakaka, nakakagulat na one hundred, in eleven days na nagastos siya ang milyong-milyong pera? Tapos ayan, lumalabas na may mga ano pa, may mga anonymous pa na mga nakapirma na hindi na mula naman sa ano, pinag-usapan na natin yan, di ba? Ngayon, so nililipat nila ang blame kay Pangulong Marcos na ayan, gumastos naman ng confidential funds. Pero gusto kong ituwid, sa lahat ng civilian agencies, masasabi ko na ang pinaka nakarapat-dapat na bigyan ng confidential fund ay ang Office of the President. Sapagkat siya ang Commander-in-Chief ng lahat ng armed forces. Hindi naman si Sara Duterte ang Commander-in-Chief eh. Hindi naman siya Vice Commander-in-Chief, walang nakalagay sa saligang batas. Ang nakalagay sa saligang batas ay ang Commander-in-Chief ng lahat ng armed forces ay si Pangulong Marcos. Pwede siyang magdeklara ng martial law. Pwede siyang mag-call ng emergency rule. Di ba? So, isa-isahin kasi natin yung mga functions ng Office of the President. At ito hindi lamang ako'y kukuha na ng mag-ano na ako, mag-kukodigo na ako para hindi tayo dito nasisita na baka tayo fake news ang sinasabi natin. Kasi ni-research ko talaga to, pinost ko pa to sa social media, di ba? Nabasa nyo naman. Kasi ayoko nga ano eh, uh, masabihan ako na parang ano, yung Sa lahat ng civilian agencies, ang Office of the President, kahit sino man ang nakaupo dyan, kay Marcos man o kung sino man, at kung swertehin si Sara Duterte man nakaupo dyan sa twenty twenty-eight, ang Office of the President ang magde-deserve ng confidential funds. Kasi meron siyang critical na role na ginagampanan sa national security. At yan ang nakikita sa mga functions na minandate sa kanya ng saligang batas at, at ng iba-ibang batas. Una, sabi ko nga, siya ang Commander-in-Chief. Meron siyang otoridad na i-direct ang Armed Forces of the Philippines para mamantena ang national security and sovereignty. Sabi ko kanina, pwede niyang i-call out ang military to suppress lawless violence, rebellion, or invasion. Ito ay nakatalaga sa Article seven, Section eighteen ng Philippine Constitution. In fact, during extreme threats, pwedeng magdeklara ng martial law ang Pangulo at isuspend ang privilege ng the writ of the habeas corpus. National security po yan. Pangalawa, ang Pangulo ay siyang may control ng National Security Council. Siya ang nagche-chair ng National Security Council, isang advisory body on national defense, security policies at strategies ng ating bansa. Siya din ang nag-oversee ng National Intelligence Coordinating Agency na nagmamanage ng intelligence efforts to protect national security. Di siyempre kailangan mo ng intelligence and confidential funds doon. At ang Pangulo, ang Department of National Defense, ang secretary niyan, alter ego lang yan ng Pangulo. Ang Pangulo ang siyang nagsiset ng overarching security and defense policies. Kasama na dito yung tungkol sa pagkukontra ng terorismo, kasama na yung peacetime na disaster response, yung cyber security issues. Meron din siyang emergency powers pag panahon ng sakuna, sa panahon ng giyera. In fact, ang Congress may even grant him or her additional powers. At meron siyang oversight function sa enforcement agencies. Meron siyang authority sa P N P through the Department of Interior and Local Governments. Kasi ang D I L G is another agency under the President. At siya ang siyang nagdidirekta ng international security policies. Siya ang nagrepresent ng country sa mga international security engagements and treaties. Siya ang nagpipirma nito. Siya ang nagpo-foster ng defense cooperation. Siya ay nagpe-play ng vital role in promoting regional security through organizations like the ASEAN and the United Nations. Crisis and disaster management, may national security implication yan. Anti-terrorism and cybersecurity of oversight. At saka intelligence oversights. Marami pang iba. So nilista ko sa inyo lahat ang mga ginagampanan ng Pangulo na related sa national security na hindi binibigay sa Vice President.
Walang function na gano'n ang Vice President. So, karapat dapat bang tumanggap ng confidential and intelligence funds ang Pangulo? Oo. Sapagkat dun nga sa mga inenumerate ko sa inyo, yun ay hindi lamang batas kundi nasa saligang batas pa ang iba doon. Pangalawa, ang tanong, nagkaroon ba ng pagwawaldas? Kasi ang pinapalabas na report ngayon ng mga media, parang ang laki ng kanyang ginastos. Hindi tiningnan na di, kung paano ginastos. Parang ini-imply na, oh, laki, di corrupt din yan. You know, ang tanong, paano ba ginastos? Meron bang disallowance na inisyu ang C O A? Nagkaroon ba ng alingasngas? Ginastos lang ba ng presidente for a period of eleven days? Di ba? Wala naman. So, parang dapat, hindi pwede ito na because Sara Duterte was investigated, then Marcos was also should also be investigated. Unang premise pa lang, sino ba ang karapat-dapat tumatanggap ng confidential funds? Malinaw na ang Vice Presidente, ang office niya, walang national <laughs> security function maliban sa pagiging member niya ng N T F-ELCAC as Vice President. Ang DepEd, meron bang national security functions? Debatable yan. Pero pagdating sa Office of the President, kahit sino man na nakaupo dyan, si Marcos man o si Duterte o si Sara man kung manalo siya sa twenty twenty-eight, meron po siyang national security functions. At nilista ko po yun kanina. So sana ang media maging responsable din. Sana magkaroon ng, kung ako yung media, sasabihin ko, okay, the president has spent, uh, facts naman kasi eh. Pero ang facts kasi, the way you present it within the outside of a context, magki-create ka ng trouble palang pag sinabi mong sinampal ka ni ganito at yun ang i-report mo, factual naman na sinampal ka. Pero, kailang i-report mo din na kaya ka sinampal kasi binastos ka. Kaya nanampal yung tao kasi binastos mo. Di ba ganon? May context. Parang ganito yan. Pag sinabi mo lang gumastos na napakalaki ang Pangulo, ay di create na yun ng alingasngas. Kita mo yan, ang bilyones din ang ginastos niya, ang taas-taas. Ba't si Sara Duterte lang inimbestiga? Pero, lalagyan mo yun ng predicate. Gumastos ng napalaki ang Pangulo, isang opisina na ayon sa saligang batas at sa mga batas ay may national security function. Ganon dapat ang factual reporting. Asan ang responsableng media? Siyempre, clickbait yan eh. Gusto masabi neutral, pero paano kami neutral kung hindi ka factual? Hindi ba? Parang katulad din yung ginagawa sa akin, hinahanapan ako na, bakit hindi mo man i-criticize si Marcos? Hayaan mo, pag makagawa siya ng mali, i-criticize ko siya. Pero sa ngayon, mga chismis. Anong gusto niyo? Criticize ko siya based sa chismis?
Ako, nagki-criticize lang based on what people are doing. Di ba? Nung panahon ng eleksyon, di ba, I criticized him. That's why I did not vote for him. Di ba? Ay, malinaw. Ma- hindi ko siya hindi ko siya binoto dahil may mga bagay-bagay ako nakikita na hindi niya yun yung hindi niya hindi niya paghingi ng paumanhin tungkol sa ginawa ng tatay niya. That's something that for me is important. Yung yung mga problema tungkol sa kanyang degrees. Yun, sa akin problema yun. Criticize ko sa yun kung matatanda ninyo. Sa ngayon kasi na pangulo siya, wala akong nakitang karumal-dumal siya o kahindi hindik-hindik siyang ginagawa. Hindi naman siya nagbabanta sa buhay ng mga tao, hindi katulad ni Sara Duterte. Wala siyang pinapapatay. Wala siyang extrajudicial killing na malala. Walang violation na walang mismo akusasyon na allegation na siya mismo nag-violate ng human rights. Di ba? So ano yung problema? Meron bang ebidensya na siya nagwawaldas ng pera? Puro lang naman alegasyon yun eh. Di ba? Na kasi oda si ganito na associated niya corrupt. Eh hindi naman siya yung corrupt, eh. Hindi naman siya yung na-associate. Di ba? Dahil kung puro tayo gano'n, affiliation, guilty by association, ay naku, marami tayong mapupuna sa lahat ng tao. Di ba? Objectively, I could not see right now something that is extraordinary, that is negative, that is being done by the president. Until that time that when she commits, then I'll be fair and objective. Baka nalilimutan ng mga maka-Sara Duterte, may mga panahon na dinipensa ko rin si Sara Duterte. Pero yung mga ginawa niya ngayon, lalo na yung pagbabanta, hindi na <laughs> hindi sa akin katu nakakatuwa yun. So, balik tayo dun sa confidential funds ng Pangulo. Dalawang bagay lang yun. Pwe, kailangan ba siya, kail, pwe, siya ba yung opisinang may karapatang makatanggap ng confidential funds? Ang sagot ko, oo. Meron bang usap na winaldas niya ito? Hindi. O bakit siya imbestigahan? Porket meron siyang maraming ginastos? Eh karapat dapat naman sapagkat nilitanya ko nga kanina ang mga national security functions ng Pangulo. Kahit sinong Pangulo yan, yan ang function niya. He is the Commander-Chief of the Armed Forces of the Philippines. He is the one on top of the D I L G, which is also in charge of the Philippine National Police. He is the chair of the National Security Commission and the N I C A, na National Security Council and the N I C A. Meron siyang kapangyarihan magdeklara ng martial law. Okay? Pwede niyang, pwede siya mag-emergency power rule. At siya mismo ang nagka-craft ng ating security policy sapagkat under ambit niya ang D N D at lahat ng mga yan. Presidente yan eh. Alam naman pagkaitan nyo yan ng confidential funds.
Okay? So, yan. Anyway, so sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko inyong mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Natalo ang U P sa U A A P nung nanood pa naman, <laughs> naman ako nung Miyerkules. Kung kailan ako nanood saka natalo. Kaya ngayong linggo di ako manunood para manalo ang U P. Anyway, kung congratulations sa La Salle, sabi ko naman sa inyo, ang puso ko nasa La Salle din. Although ngayon nasa U P na, siyempre doon ako nagtatrabaho. Pero ako naman, kahit sino manalo sa dalawa, masaya ako. Wala ang problema. Ito yung kagandahan ng posisyon ko ngayon. Much as I want U P to win, I don't have that much problem when La Salle wins. Because it's also my school. Diba? <laughs> Ganun yun. Kaya nga dito, ang, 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 ang ano ko dito, ang spiel ko dito, lagi may La Salle, may U P. Dalawang puso ko. Okay. Sige. Pahinga po tayo ngayong weekend. Sa Lunes na lang ulit tayo magkita-kita. Ah, magpahinga, manood ng kung ano-ano, di ba? Matulog ng mga maaga, ang bantayan ng kalusugan. So sige, enjoy na lang kayo ng weekend. Have a safe weekend. Lagi yung sinasabi, U P naming mahal, animo La Salle. Magandang gabi, hapon, umaga, tanghali, gabi, kung saan man kayo naroon sa mundo ngayon. See you Monday. Bye for now.